fifty, fifty, fifty kuya. fifty sandan.
fifty.
Salay ginto.
Ay, iba rin pala yung lawlaw, no? Iba, iba yung lawlaw.
Bye-bye lang daw.
Oh, iba lawlaw.
Maliliit na galunggong.
Oo. Tulingan.
Mga tsaka salay-salay.
Ha?
Salay-salay, wala na, yan na lang.
Ah, salay, salay.
Kwenta na lang yan, lilima na lang yan, ubos na. Kasi kwenta lang yan, pampangat tsaka kamatis, sampalok, sa mangga, pwedeng prito. Paksiw.
Nabili kanina. Yan, yan yung nabili kanina. Lawlaw yun, di ba?
Masarap yan. Pa pangat eh.
Lawlaw, walang lawlaw dito ngayon.
Wala. Walang lawlaw. Sa umaga.
Walang lawlaw. Umaga, no? Pagkilaw sana, wala namang ilaw yan, no?
Ay, wala. Wala.
Ito, tulingan naman to.
Ayan, sa isang daan lang yung singkwenta to. singkwenta lang, singkwenta. Hindi rito. Doon naman sa kabilang saray na yan.
Ito, ito.
Oo, tuwing umaga dyan, maghanap pa tuwing hapon dito.
Ah, okay. Wala natin makitang lawlaw pala ngayon.
singkwenta lang yan, sandaan.
Yan, sandaan. Ito, oh, mga eighty lang to, oh.
Sariwa yan.
Nagdala, oh.
Yan, eighty. Ito, singkwenta.
Ito, fifty. Yan, mga fifty yan.
Sa alas dulo pala.
Ubod ng tamis, bossing. Dahil pa asukal. thirty lang kilo, bossing. thirty.
thirty, oh. thirty lang.
Oo, thirty lang, thirty lang. Baratang niya, bossing. Kahit nga pa ako mag-ano, mag...
Ito naman, magkano to?
Saan?
Hindi, ito.
Supsupin? Dito, fifty lang.
Sup, supin.
Makinis, malalaki.
Hawakan mo ang helmet ko.
Boss?
Padera.
Hindi, ito. Ito.
Hindi, ito, magkano to? Magkano?
fifty lang. Ayan yung binibenta namin eighty. Binigay ko sa'yo fifty lang.
fifty, ito, ito.
thirty lang yan, thirty lang yan. Wala pa po.
Oh, sige, bibili.
Napakatamis ang bossing, thirty lang. thirty lang mangga, thirty, thirty oh.
thirty lang mga kapakners.
Yan, patera yan, matamis yan. O, thirty-three.
Be, matamis, be. Bili nga ako isang kilo. Ito, fifty to.
Ayan, plastic, ayan, plastic. Oo, diyan ka na lang bossing malalaki. Manipis ang buto, manipis pa ang balat.
Ha? Ito yung kalabaw.
Oo, amoy mo. Amoy pa lang.
Ito.
O, dyan, sixty na lang.
sixty.
O, bossing, may tig thirty tayo, bossing, ano?
Ito, thirty, oh.
Balat lang talaga yung bossing, thirty lang kilo.
Ito yung piko. Piko to.
thirty-three, forty-four, forty-five, forty.
Piko, no?
Thank you. Sobrang tamis talaga niyan, balik puno na lang.
Ano? May pretest ba to? May, may pretest?
Ilang kilo? Dalawa? Tatlo? Matamis talaga yan.
Kasi halos size na yung isa, seven.
Matamis na, matamis. thirty, thirty, ah. Wala nang ano, wala nang twenty-five, ah.
Tikman nga natin ito.
Napakatamis bossing, dahil pasukal. O, forty po. forty.
Sarap to blender siya, no? Ano?
Yan mo, napakasarap pang ice candy pang shake. Pag piko, matik matamis.
Sarap. Napabili tayo ng mangga, oh. thirty pesos lang to, oh. Murang-mura na mga kapakners, oh. Sige, timbang ito.
Ilang kilo ito lang? thirty-five lang.
Ah, thirty lang.
Ate.
Sige, sige na. Huwag mo na bawasan. Diyan na eh. Baka swerte yan, no?
Napakatamis ng bossing.
Ha? Tamis na. Ngayon, pwede, pwede ko na tikman, no?
Sobra. Oo, eh.
Tinatimbang na eh.
thirty-five na. May lima ka. thirty lang kilo, thirty.
Kaya kilo dyan.
Saan? fifty?
Okay na? Ay, may bawas pa, oh.
Ay, ikaw pa rin. Pahingin lima.
Ay, lima pala.
Ay doon? Di ba fifty?
Apo. Ilang kilo ba? Ilang kilo ba? Ilang kilo? May isa share ko na.
Thank you, ah. Tsaka lang.
Aba, ba, baka blessing sa'yo yan.
Tsaka.
Sobrang sarap niyan. Ay, tikman mo muna.
Tikman ko muna.
Oo, tikman mo muna. Pag matamis, bili mo na lahat.
Ay, huwag naman. Wala pa tayo pambili ngayon.
Ayun ba ito sa kanya?
Tikman natin para ano. Nagbibideo kasi ako, ha.
Okay, pero matamis yun.
Tapos nga.
Pag pag piko, matik matamis. forty, forty-six lang.
Palitan ko ng isa. <laughs> Alright. So, isang uh, magandang hapon po sa ating mga minamahal na mga viewers. At siyempre, sa ating uh, solid na tagapagsuporta sa ating YouTube channel. Ayan. At siyempre sa ating mga Pinoy kapwa creator, no? At kasama ko ngayon yung anak ko si Jason. <laughs> At on the way kami ngayon dito sa may uh, uh, Tanza Public Market, no? Dahil uh, tuwing hapon po dito ay uh, maraming tumpok-tumpok. Kaya ngayong araw na Lunes, uh, update ko kayo kung uh, marami bang tumpukan ngayon dyan. At siyempre, shout out sa ating uh, Pinoy Kapwa Creators, ayan. At siyempre sa ating mga O F W sa Saudi Emirat, ayan, isang uh, magandang uh, hapon po sa inyong lahat yan. At siyempre sa mga silent viewers, ayan, oh. Sa mga minamahal natin silent viewers, maraming maraming salamat po. So tara at uh, samahan niyo po ako muli dito sa may Tanza Public Market upang mag-update or uh, meron pa ba tayong maabutan ngayong uh, hapong ito. So tara, let's go.
Okay, tara. At uh, on the way na po tayo sa may uh, Tanza Public Market. Ayan, no. At ito po ang binabaybay ko ay ito po yung Tanza Road. At uh, ten minutes makakarating na tayo sa may Tanza Public Market. At uh, medyo maraming sasakyan ngayon, no. Araw po ng Lunes, ayan. At muli po ay magpapasalamat po ako sa aking mga solid na tagapagsuporta, no, sa aking uh, YouTube channel. At siyempre walang sawang uh, pasalamat din po sa mga silent viewers. And I also sa mga solid na subscriber, ayan. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat, ayan. At ito, binabaybay natin yung Tanza Road. At uh, medyo nag-stop tayo dito dahil uh, may truck na nagmaniobra. Ayan, makakausap na rin si Jason ngayon. Anong masasabi mo kanina? Traffic, hindi?
Traffic.
Traffic <laughs> naman kasama ko ngayon. Nag-voice over kami. So ayan, uh, nakaalis na alin yung truck. Di abante na rin tayo. So sa bandang unahan po dyan ay kakanan po tayo dyan sa unahan. Bago po dumating sa may intersection ng uh, S M Tanza at saka Pure Gold, no. So tuloy-tuloy lang po ang pag-abante natin. Dahil itong mga oras na ito ay uh, five P M, no? Mga four forty na ng hapon. So five P M arrive na tayo sa Tanza Public Market. So ating uh, tunghayan or uh, ano nga ba ang ating makikita dito ngayon sa hapon. Dahil uh, dito kasi mas mura ang bilihan sa labas kaysa sa loob ng pwesto, no? Kasi sa labas ang dami pong tumpok-tumpok. Nung mga nakaraang video ko po ay uh, talagang uh, na-discover ko, no? Sa hapon marami ang tumpukan dyan sa labas. Pero ang mumura ng mga tumpukan nila. So ayun,
Oo.
patuloy pa rin tayo sa pag-abante. Dito ay alalay rin ang takbo ko dito. Chill-chill lang tayo. At malapit-lapit na tayo, kakanan tayo sa unahan dyan. Okay, abante lang tayo. Ayan, oh, may signboard nakalagay dyan, no. Oh, diretso pa unahan pa konti.
Tapos, hmm, ayan, kakanan tayo dyan sa may kantong yan. Kasi sa kabila, one way kasi yun eh. Dito tayo kakanan, papasok na po ito ng Tanza Public Market. Ayan. At makikita nyo po sa kaliwa't kanan ko ay marami pong mga establishmento at mga nagtitinda. Marami po kasi rito yung mga bagsakan na din ng mga prutas. Kasi ang bagsakan dito ng gulay, ah, madaling araw lang ang bagsakan ng gulay rito. So tayo na rin din mag-ikot sa mga gulayan at makipag-coordinate o magtanong-tanong tayo kung magkano ang mga presyo ng per balot nila. Parang alam ko per bundle ang labanan dito. So ayan o. Diretso lang tayo konti para papasok na ng uh, public market sa Tanza. Ano, ang daming mga prutas sa bandang kaliwa ko. Ang dami po dyan, mga prutas. Mura kasi ang prutas dito tsaka gulay, no? So ayan na, dito na tayo sa may pamilya ng Tanza, no? Bayan ng Tanza. So dito ay magpa-parking muna kami. So ayan. Abang-abang po mga iba pang kaganapan. Dito tayo mga kapakners. Bibili tayo dito ng ano, yung biskwit na sinasabi. Ay, sarado. Sarado yata. Ay, wala. Hindi kasi kabila yan. Saan?
Wala doon.
Ah, sarado. Lunes kasi yata ngayon. Alam ko dito yun. Bibili sana kami ng ano, nung biskwit saka ano, no? Sarado yata. No? Sarado, no? Laki ng palengke sa rito. Tapos sa labasan nito yung tumpukan. Hotdog, ayan, oh. Daming baka dito. Laki ng aso. Mga ano, ang dami. Baboy. Lunes kasi ngayon kaya walang ganong ano.
Magkano?
Tubo-to, no? Walang ganong isda ngayon. Araw kasi ng ano. Konti lang isda. Ayun ang isda, bagong latag pa lang. No. Konti pa lang. Sa labas meron dyan, ay. Walang ganong ano ngayon.
Mangga. Dito tayo. Tumatumpukan tayo. Kami dito. Andito sa labas na madami tumpukan mga partners. Ayun ang mga tumpukan, no.
Ayan, sa
Bili ka niya, sandaan.
Mura. Basta panter ba hindi ganda.
Sandaan tumpok. Mura na ngayon, no. Doon sa dulo-dulo. May mangga rin, no. Mangga.
Gusto mo, fifty yan, no? Bili ka, dalawang isang kilo, fifty. Ano singkilat?
Ba't may nag-away? Tropa. <laughs> Tilapia.
fifty, fifty, fifty kuya. fifty sandaan.
fifty.
Salay ginto.
Ay. Iba rin pala yung lawlaw, no? Iba, iba yung lawlaw.
Bye-bye lang, law, ma, parang ano yung maliliit na galunggong.
Oh, iba lawlaw. Ah. Tulingan.
Kwenta lang, oh. Pampangat tsaka kamatis.
Ha?
Salay-salay.
Ah, salay-salay.
Salay-salay, wala na, yan na lang. Kwenta na lang yan, lilima na lang yan, ubos na. Kasi kwenta lang yan, pampangat tsaka kamatis, sampalok, sa mangga, pwedeng prito. Paksiw.
Nabili tayo. Yan, yan yung nabili kanina. Lawlaw yun, di ba?
Masarap yan. Pa pangat.
Lawlaw, walang lawlaw dito ngayon.
Wala. Walang lawlaw. Sa umaga.
Walang lawlaw. Umaga, no?
Oo.
Pangkilaw sana, wala namang kilaw ngayon, no?
Ay, wala. Wala.
Ito, tulingan naman to.
Ayan, sa isang daan lang yung singkwenta to. singkwenta lang, singkwenta.
Dapat pala umaga, no?
Lilima na lang.
Umaga.
Oo, umaga ka pupunta.
Dito rin, nandito, nandito rin.
Oo, dito sa... Uh, hindi rito. Doon naman sa kabilang saray na yan.
Ito, ito.
Oo, tuwing umaga dyan, maghanap ka tuwing hapon dito.
Ah, okay. Wala natin makitang lawlaw pala ngayon.
fifty lang yan, sandaan.
Yan, sandaan. Ito, oh, mga eighty lang to, oh.
Sariwa yan.
Nagdalangin, oh.
Yan, eighty. Ito, fifty.
Ito, fifty. Yan, mga fifty yan.
Sayang, no? Lawlaw kasi hanap, lawlaw. Umaga lang pa yun, no? Sumaga, no?
Wala, wala nang lolo ko.
Ah, wala. Ah, bira lang pala yun.
Baka na lang, galunggong.
Nagkikilawin siya.
Oo, oh, kinikilaw nga yan eh.
Hindi, yung wala dulo pala.
Ubod ng tamis, bossing. Dahil pa asukal. thirty lang kilo, bossing. thirty.
thirty, oh.
Oo, thirty lang, thirty lang.
thirty lang.
Baratang niya, bossing, kahit nga pa ako mag-ano, mag...
Ito naman, magkano to?
Saan?
Hindi ito.
Supsupin? Dito, fifty lang, makinis, malalaki.
Sup, supin. Hawakan mo nga helmet ko.
Boss? Hindi ito. Ito.
Hindi, ito magkano to? Magkano?
fifty lang. Ayan yung binibenta namin eighty, binigay ko sa'yo fifty lang.
fifty, ito, fifty, ito.
thirty lang yan, thirty lang yan.
Yan, sobra na yan.
Wala pa po.
O, sige, bibili.
Napakatamis yung bossing, thirty lang. thirty lang mangga, thirty, thirty oh.
thirty lang mga kapakners.
Yan, patera yan, matamis yan. O, thirty-three.
Hawakan mo nga.
Bossing, kahit ngayon mo pa yung pa...
Videoan mo nga. Ay, matamis de. Bili nga ako isang kilo. Ito, fifty to.
Ayan, plastic, ayan, plastic. Oo, diyan ka na ng bossing malalaki. Manipis ang buto, manipis pa ang balat.
Ha? Ito yung kalabaw. Ito kalabaw.
Oo, amoy mo. Mm, amoy pa lang.
Ito.
O, dyan, sixty na lang.
sixty.
O, bossing, may tig thirty tayo, bossing. Ano?
Ito, thirty oh.
Balat lang talaga yung bossing, thirty lang kilo.
Ito yung piko. Piko to.
thirty-three, thirty-four, thirty-five, forty.
Piko, no?
Thank you. Sobrang tamis talaga niyan. Balik po na lahat.
Ano? May pretest ba to? May, may pretest?
Ilang kilo? Dalawa? Tatlo? Matamis talaga yan. Kasi halos size na yung isa, seven.
Matamis na, matamis.
Minsan ten, pag malaki.
thirty, thirty ah. Wala nang ano, wala nang twenty-five ah. Tikman nga natin ito.
Napakatamis, bossing, dahil pasukal. O, forty po. forty.
Sarap to blender siya, no? Ano?
Yan mo, napakasarap ang ice candy pang shake. Thank you. Pag piko, matik, matamis.
Napabili tayo ng mangga, oh. thirty pesos lang to, oh. Murang-mura na mga kapakners, oh. Sige, timbang ito.
Ilang kilo ito lang? thirty-five lang.
Ah, thirty lang.
Ate.
Sige, sige na, huwag mo na bawasan, diyan na eh. Baka swerte yan, no?
Napakatamis ng bossing.
Ha? Tamis na. Ngayon, pwede, pwede ko na tikman, no?
Sobra. Oo, eh.
Tinatimbang na eh.
thirty-five na. May lima ka. thirty lang kilo, thirty.
Kaya kilo dyan.
Saan? fifty? sixty?
Okay na? Ay, may bawas pa, oh.
Ay, ikaw pa rin. Pag lima.
Ay, lima ko lang.
Ay doon? Di ba fifty?
Apo. Ilang kilo ba? Ilang kilo ba? May isang styrofoam na.
Thank you, ah. Grabe mura nga, no?
Ano, kunin mo na yung lahat. Pag lahat na bibigay ko sa'yo, ano, twenty-five kilo.
No. Oh.
Oh.
Ito, twenty-five ang ano.
Kilo. Ta kahit hindi mo pa kunin mga bulok, ano? Ano?
Sarap pamimigay sana, no? Eh, tsaka lang.
Ay!
Tsaka lang.
Aba, ba, baka blessing sa'yo yan.
Tsaka.
Sobrang sarap niyan. Ay, tikman mo muna.
Tikman ko muna.
Oo, tikman mo muna. Pag matamis, bili mo na lahat.
Ay, wag naman. Wala pa tayo pambili ngayon. Tikman natin para ano. Nagbibideo kasi ako, ha.
Okay, pero matamis po yun.
Tapos nga.
Pag pag piko, matik matamis. forty, forty-six lang.
Palitan ko na ng isa. <laughs> Pa?
Ah, thank you.
Dito, fifty.
Oo, makinis.
fifty, oh. Thank you, thank you. Daming mangga ngayon dito talaga.
Oo. Vlogger.
Oo, nagbablog ako. Pelong T V sa YouTube. Sa mga fish market ako nagbablog eh.
Ha?
Oo.
one hundred lang galunggong, one hundred.
Ayun oh, daming mangga dito mga kapak.
Laman yan, kuya.
Hapon, hapon pala tumpukan dito.
Galunggong, galunggong. Sandaan lang po galunggong, tulingan one forty. Eto sariwang galunggong quality.
Grabe mo namin tumpukan dito ngayon ah.
Ha, magagalunggong ka?
Lawlaw ang wala ngayon dito.
Wala pong lawlaw.
Wala.
Ito kuya, sa lawlaw, oh, sariwa.
Ah, ganyan pala yun.
Ayan po, sariwa po yan, pasensya na. Ilan po? Sandaan na lang isang kilo.
Wala. Tsaka, bibili tayo. Ah.
Yan talaga ang lawlaw kuya, sariwa yan.
Teka, wait lang, wait lang. Eh, eh, dulo, dulo muna, dulo, dulo. Dito pala, oh. Bangus na laki.
Ayaw niya lulog. Tilapia, sandaan.
Laki ng bangus.
Sandaan lang, galunggong, tilapia.
Tilapia one twenty na lang ba?
Tulingan. Sa isang daan lang yan.
Dito rin, kuya. Isang daan din ang per tumpok.
Ah, sandaan yun, fifty fifty.
Ba, fifty rin sila, oh.
Sandaan na lang yan, sandaan. Sandaan, singkwenta tamban. Sandaan din ang tilapia.
Sandaan tilapia. Wala na dito pala, ano, no? Tara. Wala na dito. Hapon po ang ano talaga dito. Ang uh, pamimili dito talaga. Hapon yung mabinta rito. Tumpukan. Grabe, ang dami na sa gilid, no?
Bossing thirty ay. <laughs>
<laughs> Nagbablog ako eh.
Ah, tama yan.
Buti na jackpotan ko ito, oh. Mahal to sa iba.
Kaya nga.
Nasa sixty yata ang kilo eh.
Oo, thank you.
Thank you, oh, thank you. Nakabili tayo ng mangga rito. Grabe mura ng isda ngayon dito, no?
Eh di sandaan, supply mo nine hundred.
Ayan, no? May, may ang dami pa niyan dito.
Ah, ang, ang, ang ano dito, ang, ang, ang ano dito sa kabila, maraming ano, maraming, ayan oh, bayan ng Tanza. Doon tayo, ikot sa kabila tayo. Wala tayong nabiling isda eh. Ayaw mo kumain ng ano? Ha? Bakit? Saan? Doon na tayo sa ano? Kabila kayong mangga. <laughs> Araw kasi na Lunes mga kapakners. Ah, wala gaanong ano no. Latinina, pero pero maraming tumpukan. No? Dito sa side naman ang bilihan ng mga prutas. Ah, maraming prutas, gulay rin, oh. Ayan, no. Daing. Ah, mura na, no. thirty-five, mura na. Ay, ito, ito ang likod. Andito yung mga bilihan ng mga gulay, no. Mga saging, mga prutas, andito po, ang dami. Ayan. Ay, ang daming ano, saging, oh. Gulay, marami din. Pero pag araw na Lunes, walang uh, gaanong uh, tinda dito, medyo tahimik, no. Kasi halos puno po dyan mga kapakners pag tuwing ano, tuwing uh, linggo, ang dami dyan. Ayan.
Um, ano tawag nito?
Napakahirap mag Napabili ako ng mangga mga kapakners. So ito yung likod niya. Andyan naman yung uh, Barangay Hall yata, ah, City Hall. Ah, ito City Hall yata ito eh. So ito yung Tuda. Diyan, Tuda dyan. So dito tayo sa gilid. May nahanap kami kanina. Parang nagsarado sila, son. Nagsarado yata sila, no? Parang nagsarado mga kapakners.
Parang nakasarado sila, no? Kaya madaming nakasarado. Ah, Lunes kasi ngayon, hapon na. Baka hapon na, no? Sarado na, no? Ha? Oo, baka lang. Hapon na kasi kaya nakasarado sila eh. Pero mga ano, linggo, ang daming tao dito mga kapakners. So, may mga ibon dito, oh. Ayun, oh, ibon, oh. Ang dami, oh. Ang daming ibon mga kapakners, oh. Kusi yan, kusi. Ang dami, oh. Chut, chut, chut. Chut. Hey, ibon. Sa amin, ang tawag ng kusi, eh, no? Ito, mga, ano, mga kitchenware. Ayan. Dami dito mga bili, mga ano. Oh, di ba? Ito yung ano, oh, salbabida, oh. Ayun, oh. Mga bilihan ng mga guantes, mga tsinelas, ayan, oh. So ayun, maraming maraming salamat po muli sa pagsama nyo sa amin dito sa may public market. God bless po. Ayun, naka ano, oh. Kamuti, ang dami, oh. Carrots, no? Magkano kaya isang balot dito? Kuya, kuya, magkano isang balot dito? Dito, magkano? Tanong lang, magkano?
four fifty.
four fifty.
Yung big. Yung maliliit, three thirty.
Ito, three thirty to.
Hmm.
Ayun. Kailangan ka magkambas lang. Yung malaki, magkano ulit?
four fifty.
four fifty, three thirty, four fifty.
Oh. Oo. Orange yan, no?
Ah, yung orange. Ang dami rin sili, oh. Ayun. Para may idea na tayo, no, sa kamuti. three thirty yung maliit, four fifty yung malaki. Ang dami, oh, may mga okra din, oh. Ayun, oh. Pipino. Baka mamaya madaling araw to i-display to. Kamatis, ang dami, ah.
Sibuyas, ang dami. Ampalaya, oh. Okra. Dito pala bili ng gulay, ano? Kalamansi, oh. Parang wala kalamansi sa bahay. Okra kaya ano? Walang okra dito. Ay, ito. Pambalot, magkano kaya to? Na parang nabilad sa init, ano?
Oo, luma.
Oo.
Lantay na oh. Baka may bago yata ako alam
Oo. Ito, ito yung magkano kaya ang ganito?
Hindi, hindi ko po alam sa kanila.
Oo. Te, magkano isang ganito? forty-five. Masyado marami na. forty-five isang balot.
Ang dami naman.
<laughs> Ang dami na. Marami.
Baka po doon meron makakapili.
Ayun. Marami. Bagsak gulay, oh. Repolyo, ang dami. Sili, dami. Ay, sige. Ay, sorry. Repolyo, ang dami. Ang dami yung ano.